Panty fetishism. Ito'y isang kondisyon kung saan ang isang tao ay nahihilig sumingot ng gamit na panty ng mga babae. Kondisyon na maaaring taglay ni Nitoy na kaibigan ni Lito. Kaya nagagawa nitong nakawin ang mga panty sa kanilang barangay. Partikular na rito, ang panty ng misis ni Lito. Pero bukod sa mga panty ng misis ni Lito, may isa pang bagay na napansin si Lito. Unti-unti nang nauubos ang panty ng misis ni Lito. Kaya naman, hindi na niya napigilan na sitahin si Nitoy. At dahil madalas puntiryahin ni Nitoy ang panty ng asawa ni Lito, nagduda na siya.
Ano bang mali? Sobrang gwapo ko naman. Ang cute-cute ko pa!
At sa kanyang pagsisiyasat, kanyang napag-alaman na kapag wala siya sa kanilang bahay, dinidiskartehan ng kanyang kaibigan ang kanyang misis.
Kaya nga tinanong niya yung lalaki, bakit ba inuubos yung panty ng asawa ko? Oh, ba't nasa yung panty ng asawa ko na? Eto na naman, kinuha mo na naman.
At gaya ng mga nakaraang panliligaw ni Nitoy, hindi siya pumasa sa misis ng kaibigan.
Sakit!
Kinausap ako ng babae, talagang gusto niya yung lalaking kinakasama niya. Walang paraan para makapasok si Nito.
Ito ang dahilan kung bakit madalas puntiryahin ni Nitoy ang panty ng asawa ni Lito. Subalit hindi lang pala pagnanakaw sa panty ang kanyang ginagawa. Sapagkat sa tuwing nakikipagtalik si Lito sa kanyang asawa, binubutas ni Nitoy ang mga dingding ng bahay upang ito'y kanyang mabosohan.
Yung bahay namin, butas-butas na sa dami ng paninilip na ginagawa niya.
Saan hahantong ang napag-alamang ito ni Lito? At ano ang kahinatnan ng kanilang pagsasamahan? At maaari bang matigil ang pamboboso at pagnanakaw ng panty ni Nitoy sa asawa ni Lito? Abangan yan bukas sa pagtatapos ng Balita Serye!
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.